Robert. Ito si Robert. Yan, oh. Robert ba o Bert? Bert!
Ay, marinig ka ni Bert dyan.
Ah, Bert?
Pangalan mo, pangalan.
Ah, Bert? Bert. Ah, hindi. Roberto ko na lang. Roberto! Roberto! Wala tayong pagkain ngayon, Roberto. Hmm? Hmm? Ikaw, huwag kang mangangalkal, ha. Pinatuloy kita rito para gusto ko may alaga akong pet.
Parang nakita ko yung
Hmm? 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 Hmm?
nakita ko yung pusa na yan sa airport.
Hmm? Di ba? Gusto, gusto mo yan, di ba? O, higa. Higa ka na, higa. Higa. Yan. Higa, higa. Ganyan. Ganyan lang, higa.
Napakain ni Ate Lucy yan.
Ganyan ka. Oo, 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 oo. Huwag mo akong kakalmutin. Lumalabas yung kuko mo, ha? Hmm. Huwag mo kakagatin yan. Hmm.
Kahit na yan sila sa lamesa.
Hmm. Smile ka muna. Smile.
Lalaki pa yan, mamaya nag-iihi na yan dyan sa pader.
Lambing-lambing ni Roberto. Robert. Ah. Robert. Labas na ron, Robert. Labas na ron. Labas na ron. Taga saan ka ba, Robert? Ha? Taga saan ka? Gusto mo na rito? Ha?
Titingin lang ako sa lamesa ko, ha. Ng pagkain doon. Halika rito, rito. Dito ka, Robert. Dito, dito. Dito ka. Diyan ka lang. Ayaw mo naman kain, ano? Kanin lang tinira mo sa... Inubos mo lang yung ulam. Kanin, yan, hindi mo kinain. Bibigyan ko si Robert ng dilis. Robert, oh. Oh. Ayan, kain ka dyan, Bert. Ayan. Kain na. Ay, naku, oh, ayan, oh. Kasi pasusubuan eh. Mga kainin mo na yan. Di ba? Gusto mo pa? Ha? Gusto mo pa? Gusto mo pa? Gusto mo pa ba? Sige, saglit. Kuha kita uli. Oh. Ito na, oh. Wait, oh, ayan, oh, oh, oh. Tatlo uli yan, ah, oo. Yan pa, oh. Kumakain si Robert, naka-anim na piraso siya na dilis. Okay, folks, babu!